Atin ang West Philippine Sea. Yan ang mensaheng gustong iparating ng grupong Blessed Movement sa mga Pilipino. Pinangunahan nila ang unveiling ng isang mural painting sa lungsod ng Maynila bilang mapayapang paraan ng pagpapahayag na ang West Philippine Sea ay pagmamay-ari ng bansa. Narito ang balita ni Margot Gonzalez.
Naniniwala ang Blessed Movement na mahalaga na maipaalala sa lahat ng mga Pilipino na pagmamay-ari ng bansa ang West Philippine Sea o W P S na pilit daw inaangkin ng ibang bansa. Kaya ang grupo kasama ang National Youth Commission at Manila Local Government Unit sa kabila ng pag-ulan ay pinangunahan ang unveiling ng malaking mural painting sa bahagi ng Manila para itaas ang kamalayan sa mga Pilipino, lalo na sa mga kabataan hinggil sa pinag-aagawang teritoryo. Ito raw ang kanilang mapayapang paraan para sa paggiit na ang naturang karagatan ay pagmamay-ari ng mga Pilipino.
Tayo naman po ay hindi po nakikipaglaban o hindi nakikipagdigmaan sa China. I-exercise lang po natin ang ating karapatan doon, ating, doon po sa West Philippine Sea. Sa lahat po ng mamamayang Pilipino, sa ating mga kababayan, naway tayo po ay maging uh, mapagmatyag po sa ating kapaligiran, lalo-lalo na po sa West Philippine Sea. Uh, ipakita po natin ang ating pong karapatan na dapat pong atin.
Ang mural ay ipininta ng artist na si John Aquino na voluntaryong gumawa ng obra gamit ang mga donasyong pintura.
Yung ating uh, amin ito, ang uh, West Philippine Sea.
Katulong niya rito ang ilang kabataan.
Parang uh, sirang-sira. Nung nabigyan ako ng break, nabigyan ng ganyang kalaking canvas, naisip ko agad yung West Philippine Sea. Gawing kulay asul ang buong bakod na to. At ilagay yung ating statement. Uh, amin ito, ang, uh, ang West Philippine Sea. Unang idea ko nga dyan, nagka-idea ako, dragon ang ilalagay ko. Pero naisip ko China agad yung nasa isip. Kailangan peaceful kasi magmumukhang gera eh. Kaya ang ginawa ko, parang people power na lang, lahat, lahat ng klaseng tao nandiyan, mayaman, mahirap, fisherman, kapit-bisig lahat.
Ayon sa Blessed Movement, pararamihin pa nila ang mga ganitong mural artwork para sa mas mabisang mensahe at pagpapaalala sa mga Pilipino ng mga karapatan nito sa West Philippine Sea. May ilalagay din anya silang mga mural painting sa iba pang bahagi ng lungsod, gaya ng Mendiola sa Maynila at sa bahagi ng Quezon City. Tiniyak naman ng Manila L G U na puprotektahan nila ang artwork laban sa vandalismo at sisiguraduhin makikita ito ng publiko.
Bilang nasa City of Manila naman na po kami, kami na po mismo yung magsasaayos na yung mga sasakyan po na nandito is hindi po sana makapag-park para makita po natin yung statement po na ginawa natin dito sa wall po. Si Yorme Isko talaga, uh, nagsabi siya na yung mga ganitong type po ng mga painting and arts is wag po sanang babuyin.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Mark Gonzalez, S M N I News.